Kagulo ng pagsakay sa tricycle. Tuloy ang ulan eh. Yo, nakauwi na. <laughs> Oh. Tuloy pa rin eh. Hindi pa rin nasuko ang ulan. Mahaba-haba rin ang iniulan. Pero hindi na baha mga kamamay, ano na medyo nakikita na ulit yung kalsada. Opo. Tapos kami naman hanggang ngayon balot pa aray-aray, bukas na ang baklas. Hindi naman nakakatulong rin ang pagbubuhat. Ha? Hindi naman nakakatulong ng pagbubuhat. Ang gusto lang ay puro tulog. Tapos kakain. Ha? Kakain, tutulog, tatae. Ha? Tapos sa gabi namumuyat, laging gusto ikaabay sa mga unan. Ha? Bruna? Bruna? <laughs> Nagugulat pa yun. <laughs> Hindi naman nakakatulong eh. Talaga naman. Ayusin pa ito, may mga natulo rin eh. Buti din nila natapat sa may kung harap. Hindi natama sa paninda. Bakit ga? Ha? Uh-huh. Yan o, tila na eh. Konting-konti lang, ambon na lang. Hindi nga lang talagang matubig. Matubig. Patay. Akala ko'y bigas ah. Akala ko'y bigas, basa. Buti na lang. Buti na lang, laundry. Oh, eh, tuloy eh, oh. Tuloy ang hanap buhay. Laundry pala ang dala na rin.